Bakit isa sa pinakamagagandang kwento ang Attack on Titan, Lost in Discovery? Ang Attack on Titan ay hindi lang basta anime, isa itong obra maestra. Ito ang dahilan kung bakit malalim ang naging epekto nito sa akin. Hi, ako si Anime Tsismis mula sa Lost in Discovery. Medyo iba ang pag-uusapan natin ngayon dahil hindi ito tungkol sa mga libro na madalas kong talakayin. Baguhan pa lang ako sa YouTube pero gusto ko ring magbahagi ng ibang mga paksa, at isa na rito ang Attack on Titan, ang anime, manga na tumama sa buong mundo. Kung hindi ka pa nakapanood o nakabasa nito, bibigyan kita ng idea: isang napakahusay, malalim, at planadong-planado na kwento mula simula hanggang dulo. Pag-uusapan ko dito kung bakit para sa akin ay napakaganda at napakakaapekto ng seryeng ito, lalo na para sa isang taong halos hindi nanunood ng anime dati. Sana magustuhan ninyo, at kung fan din kayo ng A O T, mag-comment kayo sa baba. Kita-kits sa next video. Hi! Ako si Anime Tsismis mula sa Lost in Discovery, at sa video na to gusto kong pag-usapan ang isang bagay na iba sa mga karaniwan kong content. Baguhan pa lang ako sa YouTube at gusto ko rin namang magbahagi ng ibang mga paksa bukod sa mga librong nakikita nyo rito. Isa sa mga gustong-gusto kong pag-usapan ay ang T V show, manga na Attack on Titan. Kung hindi ka nakatira sa ilalim ng bato, siguradong narinig mo na to. Ang Attack on Titan ay sumabog ang kasikatan, naging cultural phenomenon, at isa sa pinakamalalaking anime at manga ng nakaraang sampung taon, at marahil, ng lahat ng panahon. I-check mo ang mga review scores, ang dami ng merch, pati Universal Studios Japan na naglaan pa ng sarili nilang section para dito. Grabe, ibang klase ang impact ng A O T. Malaki rin ang naging epekto nito sa akin, at gusto kong ikwento kung bakit sa tingin ko ay napaka-fantastic ng seryeng ito bilang isang kabuuan. Konting background tungkol sa akin at anime, halos hindi talaga ako nanunood ng anime. Ang pinakamalapit ko na talaga ay Attack on Titan mismo. Noong bata ako, ang tanging napapanood ko ay Pokemon habang naghahanda ako papasok sa eskwela. Kahit popular ang anime sa mga kaklase ko, hindi ko siya pinasok. Mas nanunood ako ng live action. Kung animation man, Pixar at Disney, napaka-typical na Western experience. Oo, may kaunting Studio Ghibli rin, pero hindi talaga lumalim.
Sa university ko unang narinig ang sobrang hype sa Attack on Titan. Sobrang daming nag-uusap tungkol dito kaya napilitan akong tingnan kung bakit parang baliw na baliw ang lahat. Paglapag ko sa first season, sobrang saya, madugo, unique ang konsepto, at napaka-emosyonal. Pero pagkatapos ng season one, may matinding tanong na iiwan sa'yo na magpapaisip na, may mas malaki pang nangyayari rito. At ang totoo, sobrang in-underestimate ko pa pala noon. Ibang klase talaga ang show na to, at gusto kong ipaliwanag kung bakit kailangan mo itong bigyan ng chance at kung bakit sobrang nag-enjoy ako. Quick rundown ng concept kung hindi mo pa alam: ang sangkatauhan ay nasa bingit ng pagkalipol. May mga pader silang itinayo, gamit ang teknolohiya parang mula sixteen hundreds hanggang seventeen hundreds, para protektahan ang sarili laban sa mga Titan. Paano ba i-describe ang Titan? Para lang silang higanteng hubad na tao, literal. Siguro nakita mo na ang memes. Kapag may pumasok habang nanunood ka nito, sobrang hirap ipaliwanag. Basically, sinusubukan lang ng tao na mabuhay laban sa mga Titan. Susundan mo ang tatlong pangunahing karakter, sina Eren, Mikasa, at Armin, mula pagkabata, adolescence, hanggang sa lampas pa roon. At kung hindi ka talaga mahilig sa anime o manga, sasabihin ko to, Attack on Titan ang pinaka non-anime fan-friendly na anime na napanood ko. Hindi dahil mababa ang kalidad ng ibang anime, kundi dahil napakadaling maging transition para sa mga nanunood ng Western T V shows. Nagsisimula ang kwento na sobrang simple, buhay tayo, pero habang nakikilala mo ang mga karakter, lumalalim ang conflict, at napakaganda ng lore. Kapag nagsimula ka ng matuklasan ang mga sekreto ng mundo, makikita mo na planado na ang lahat mula sa simula. Hindi ito tulad ng ibang palabas na parang tinahi na lang ang dulo. Dito, mula umpisa hanggang dulo, tuloy-tuloy, walang butas, sobrang higpit ng pagkakahabi ng plot. Halatang halata na si Hajime Isayama may malinaw na vision for the story mula pa noong una. Habang umaabante ang serye, lalo pang tumataas ang kalidad nito. Nagle-level up kada chapter, kada season. Kung ano ang simula bilang survival story, biglang magiging isang malalim na kwento tungkol sa digmaan, pagkawala, indoctrination, kontrol ng gobyerno, at mismong kondisyon ng tao. Ang dami-daming layers na makikita mo lang pagdating ng mga malalaking revelations. Isa pa, nakakamangha na sobrang faithful ng adaptation. Ang daming T V shows at movies mula sa libro na hindi perfect ang pagka-adapt dahil sobrang daming boses sa likod nito, writers, directors, executives. Pero ang Attack on Titan, halos panel for panel mula sa manga.
Ang lakas ng impact ng isang singular vision na nailipat sa ibang medium ng halos walang nabago. Ayoko nang pahabain pa, pero sinasabi ko, subukan mo ang Attack on Titan. Kung hindi ka mahilig manood, basahin mo. At pagtiyagaang sundan. May napakalalim na payoff sa characters, plot, structure, twists, at mismong evolution ng kwento. Isa ito sa mga seryeng tatatak bilang isa sa pinakamagaling na kwento na nagawa kailanman, hindi lang sa anime o manga, kundi sa kahit anong storytelling medium. Kahit mukhang weird, goofy, o kakaiba sa unang tingin, obra maestra talaga ito. Grabe, mahal ko ang seryeng to, and baka may isa sa inyo na mahal din ito. Kita kits sa next one.